One day approval? Ayun na nga mga ka-jackpot. Bale, may for-release tayo ngayon. Virtual assistant si ma'am at nasubukan na daw niya mag-apply sa brand new. Pero hindi siya ma-approve. Kadalasan kasi pag V A, auto decline sa mga brand new. Pero dito sa amin, mabilis at sure approval ang mga V A. Gustong gusto talaga ni ma'am magkasasakyan para may pang personal use siya. Kaso talagang kahit ano gawin niya, lagi siya nabibigo sa pag-a-apply ng sasakyan. Kaya naman talagang hindi sumuko si ma'am sa pag-a-apply ng sasakyan. Buti na lang talaga at nakita ni ma'am si Sir Jake Umali. At ayun na nga, nagkausap si ma'am at si Sir Jake tungkol sa car loan application. Nagpa-process agad-agad ng car loan application si ma'am sa amin. Pagkatapos, kalahating araw pa lang ang lumilipas, nag-inform na kami kay ma'am na approve na siya. Sobrang saya ni ma'am! Kaya naman, nagpaset agad-agad ng schedule si ma'am ng for release. Ayun na nga, inikutan at sinilip agad nila ma'am ang sasakyan. Sobrang nagandahan si ma'am at tumuloy na sa pirmahan. Kaya naman, wala pang isang oras, na-release na ang sasakyan.
Hey mga ka-jackpot, ako nga pala si Kevin, sales manager ng CARSRUS Auto Trading. Kung naghahanap ka ng sariwa at affordable na unit, kumontak lang sa number ko or sa aking Facebook account. And don't forget to like, share, subscribe sa aming mga channel para lagi kayong updated sa mga units and promos namin.